Former Medtick, kumita ng 370,000 sa OPS system online business loob lamang ng isang buwan. Kaya ngayon, meron siyang video, pwede nating panoorin.
Ayan, no? So ito na po siya. Siyempre, ito po sa inyong lahat. So ngayon, nandito po ako sa main office. And guess what? Diba? So kukuha po ako ngayon ng aking cheque. Diba? So ito na po siya, yung aking cheque.
Wow, congrats.
Diba? So kakakuha ko lang po siya kanina. And actually, last week ko po siya kinlik. Diba? So ngayon lang po siya na-release. Diba? So, grabe, nakaka-excite, no?
Congratulations.
So, amazing lang, no? Yung 370,000 income sa online business na ginagawa namin. So actually, hindi lang ako, no? So meron din po akong mga business partners na nasa 6-digit income na rin po ang laman ng kanilang mga accounts, diba? So mamaya interviewin po natin sila. So syempre, under my team, na kumita din po ng malaki at sumeke din po ng malaki sa OPS system. Nakakabaliw lang po dito is work from home po ito, diba? So kinita ko po ito mga partners na nasa bahay lang po ako. Basta may internet ka, kayang-kaya mo din to, diba? So walang imposible. So grabe, no? Gamitin talaga natin ng tama, diba? Yung ating mga social media accounts, diba? Para at least mag-provide talaga siya ng income sa atin gamit ang ating mga Facebook, ang ating mga Messenger, ang ating mga TikTok, ang ating mga Reels, ng magandang
Ayan po, no, yun po yung kinita niya sa loob ng isang buwan, 370,000. Ang sarap, 370,000. Ikaw, gusto mo bang kumita, magkaroon ng ganong kalaking income sa loob ng isang buwan? Kung gusto mo ng kumita ng ganon kalaki, pwede kang mag-comment, pwede kang mag-message sa ating Facebook page para sa ganon mabigay sa iyo ang tamang idea, paano ka magsimula, paano ka kikita, at paano mo gawin. Para sa ganon, explain ko sa iyo. Okay? OPS system, kahit sino pwede. Kahit nasa abroad ka, kahit ano man yung background mo, kahit ano man yung natapos mo, hindi namin yun pinag-usapan. Ang mahalaga kasi, kung gusto mong kumita, willing kang magpaturo or guide para kumita ka ng malaki para sa pamilya mo, pwedeng pwede ito sa'yo. Para ito sa'yo. Kaya kung isa ka ngayon sa nakapanood ng ating video, matagal ka na nag-work, ang nangyari, walang nangyaring bago, pwede mo itong gawin, pwede mo itong subukan, pwede mo itong alamin, para sa ganon, ikaw naman yung next magkakaroon ng chiki, naman yung next na kumikita ng malaki. Malay mo, ito pala yung matagal mong pinag-pray. Naghahanap ka ng opportunity. At ngayon napanood mo itong video na ito, subukan mo lang, wala mang mawala sa'yo. Pwedeng abroad, kahit ano yung background mo, pwede ka dito. Ang importante kasi, willing kang kumita, willing kang gawin, at willing na willing kang magpaturo dito sa online business nito na sobrang ng daming kumikita, even construction worker, factory worker, or any background na meron kaming mga kasamahan dito, lahat na siguro meron. Kaya kung ikaw gusto mong magkaroon ng additional source of income, Pwede kang mag-comment, pwede kang mag-message sa akin para sa ganon, magkaroon ka ng tamang idea. Kasi hirapan kang kumita, lang magturo sa'yo, mag-guide sa'yo, hindi mo alam kung paano simulan. Ang kagandahan dito, magkakaroon ka ng sariling mentor mo at the same time, lahat ng training na gusto mo, libre lang. Kung interesado ka, ka na magdalawang isip, alamin ito para sa ganon, makasimula ka na agad at kikita. See you!